Hello mga tao, welcome to my another video. This is Aecyshya. So, ang topic ko ngayon ay tutorial. So, marami pa rin ang nagtatanong kung anong gagawin ng mga boyfriend nila dahil na gustong bumisita yung mga boyfriend ninyo sa inyo. So, ang mapapayo ko lang sa inyo, pag-aralan, paghandaan, at mag-research kung ano yung makailangan sa documents. Ang pag-apply ng visa ay hindi basta-basta. So, ang topic ko ngayon ay How to Apply Philippine Visa on Pakistani Passport twenty twenty-four. So, follow up lang, no? Uh, pag-usapan ninyo ng boyfriend ninyo kung anong gagawin niya. So, pagdating sa pera, kailangan ang lalaki may bank statement. Okay? Tapos, ang mga documents niya dapat i-ready. Kung may passport at mga I D niya. Kung pag ang I D niya ay expired na, kailangan i-renew. So, punta tayo sa tutorial. So, mga Pilipina, ready na kayo? Huwag yung rush na ano, plano. Yung nagmamadali palagi. Hindi pwede yan. So, kung sigurado si boyfriend nyo na pumunta dyan, eh, ready nyo rin yung ano niyo, yung party nyo. Kasi naghahanap ng invitation letter galing dyan sa Pilipinas or kung sino yung mag-sponsor. Pero turuan ko kayo kung ano yung official website. So, tutorial tayo ngayon. Makinig. Huwag umalis. Huwag yung madali pag-aralan. Kung porsigido si boyfriend or ikaw, madaling pag-aralan. Ganun naman tayo, di ba? Bahala siya. Eh, kung gusto niya, di punta niya ako. Kung ayaw niya, di wag, di ba? Madali lang. Pero, pagdating sa pag-process, kailangan talaga ang pera. So, dito tayo sa Google. I-type, i-type lang natin ng Philippine Embassy. Philippine Embassy in Pakistan. So, ito yung official website ng Embassy of Philippines in Pakistan. I-click lang na natin. Okay? So, ito na yung website window. Yung sa taas, ito yung home, ito yung forms, about us, about sa bansa natin, services, links, at uh, contact us. Ito yung opisina ng Embassy of the Philippines dito sa Islamabad. Nakasulat dito yung office address, office hours, visa processing time. Sabihin nyo sa mga boyfriend ninyo, ano lang, tayo na mag-follow up, okay? Nandito na lahat. Ito yung sa Karachi, okay? Karachi yan, yung address. Tapos ito yung sa Lahore. May mga schedule yan sila.
Kung sa kung pupunta sila ng Lahore, be ready doon. Pero inquire muna sila dito sa Islamabad kasi hindi once a month yata sila bumibisita sa ano sa Lahore at sa Karachi. Depende sa schedule, okay? Huwag na silang pumunta dito sa Islamabad dahil malayo dito. Ilang oras galing Karachi. Pag eroplano, one hour, pero mahal yung ticket. Mga twenty K yung ticket, one way lang. Okay. Tapos sa Lahore, meron din airplane, pero mahal. Pero ang bus at bus at train, medyo mura pero nakakapagod dyan. So, balik tayo sa Windows. Okay. Dito yung forms. Okay. Dito yung about us. Okay. Punta tayo sa services. So, dito yung services, consular services. Kasi visa ang pinag-uusapan natin, diretso tayo sa visa. So, ito yung visa requirements and procedure. May reminder sa ano no, visa applicants. Kailangan basahin. Tignan nyo, all countries around the world blacklisted and automatically denied the visa application rude and arrogant foreigners. Rude and arrogant foreigners are classified under international law as undesirable aliens. Ang rude at arrogant, bastos, mapa, mayabang, mapagmataas. May ano to, pwedeng sa kilos at salita. Pero pag nakita ng mga taga-embassy na bastos siya or mayabang, automatic, ma-blacklist siya at ma-deny yung ano niya, yung application niya. So, sabihin nyo sa mga boyfriend ninyo, pag pumunta sila sa embassy, huwag yung pakita yung pasiga-siga, bawal doon. Kasi tao din sila, gusto nila yung sumusunod sa patakaran. Strictly follow the rules daw. Kaya, bawal doon yung mga bastos, bawal yung mga mayabang at mapagmataas. Hindi pwede. Meron dito, person exempted from visa requirements. Ito yung mga bansa na mas mayaman pa sa Pilipinas. Kaya hindi na nila kailangan magpasa ng Nag-process ng kanilang mga visa papasok sa Pilipinas. Ito yung type of visa. Okay? Visitor, temporary. Meron sa student, seaman, at ano, mga crew members. Tapos meron mga government official, iba din yung mga ano nila, yung requirements. So, dito tayo. Okay. Visa application by mail is not accepted. Kailangan personal appearance ang magano, pupunta. Kailangan personally na pumunta sila doon sa embassy. Ito din na yung visa processing nine to ten eleven. So, dalawang oras lang. Releasing time sa hapon, tapos visa regular processing nine working days. Madali lang pala. Yung expedite, expedite, <laughs> okay, madali yan to, pero magbabayad sila. May ano yun dyan, may fees. Okay, ito naman note for Philippine Honorary Consulate. Meron din sila, wala, pero by schedule to ha. Hindi ko alam kung anong schedule nila, pero inquire sila sa office ng ano, main office, okay? Ito, may ano din, all entries in application form must be typewritten and printed in black capitals in legible manner in black or dark blue. Pero nakasulat doon sa ano nila, sa visa form, dapat dapat bitbitin yung blue. Blue ha, blue. Blue ink, hindi yung sign pen. Ball pen ang gamitin. Okay, application must be submitted at least fifteen days working days before the intended date of departure. Kailangan may ano to, may time. Halimbawa, gusto niyang pumunta by, uh, eh ano ngayon, di ba? April, katapusan na ng April, May, dapat June, yung ano niya. By May, process siya, tapos June, lipad siya, okay? So, all supporting documents must be submitted in original. Ibabalik naman to ang original kung ano na, kung na-granted yung visa or na-check ng visa officer. Tapos, ang visa officer, may naghahanap din siya ng additional supporting documents, okay? Katulad ng C N I C, C N I C I D niya, tapos yung uh, job details I D, ganon. Tapos yung ano, wala silang birth certificate dito, pero C N I C meron yun. Oh.
Official receipt will be issued upon submission of complete requirements. Date of release will based on issuance of receipt. Okay. Kung makita ng visa officer na kompleto yung ano niya, requirements at wala namang problema, baka i-release yung resibo. Pero nakasulat dito na submission of requirements and receipt by the consular section of submitted application form supporting documents is not guaranteed that a visa will be issued. Hindi magarantihan na pwede siyang, kung nakasubmit man siya ng requirements niya, pero merong problema doon sa bank statement niya, baka ma-deny yung visa niya. Kasi dapat kompleto eh. Diba sinabi ko, paghandaan, pag-aralan ang mga procedure at requirements. So, kailangan ready siya. So, ito yung mga, ano, note, six months in one year, multiple entry, subject for approval of Department of Foreign Affairs in Manila, Philippines. So, subject pa yan kung ando na sa, sa Pilipinas. Kung hindi pa naman, de, baka kung fifteen days lang, wala na yan. six months eh. <laughs> Diba? Ito, yung visa fees, first time niya pumasok, valid for three months, meron fifteen days nasa, in, nasa kanila. Diba? Kasi mahal din yung mga pagkain. <laughs> Hindi kaya ng budget, de fifteen days pwede. Meron din for six months, for one year, multiple entry na yan. Meron sa seaman, iba na to. Tapos itong bayad ng expedite. Kung gusto niya mag-expedite processing, may bayad three thousand. Okay, requirements, mga ining. Basahin ninyo, stipulates the duration of stay and purpose, which is leisure and travel. Which is leisure travel daw. So, ito, ka-, dalawang kopya ng visa form. Complete na napilapan. Pag incomplete, ibabalik sa applicant at sayang yung oras. Okay? Mas maganda yung diretso-diretso. Huwag yung, ay nakalimutan ko sa ganito, ay nakalimutan ko ano yung sasagot ko. Hindi pwede.
Okay, passport valid for a period of not less than six months. Kailangan, ano, uh, hindi, ano ba, hindi expired. Dapat may, ano ba, bago or one year bago ma-expired, pwede pang magamit yan. Kung balak nila mag-travel, okay? Ito, kina-, kailangan personal appearance by applicant. Kailangan magpakita sila doon ng sarili nila or sari-, sila mismo ang magpasa ng kanilang application. Itong one copy of itinerary flight details, hindi to ticket, two-way, pero flight details. Uh, parang ano to siya eh, details ng flight mo, pangalan mo, edad mo, kung saan ka pupunta, anong oras, anong airport, ganon. Kasi pag bumili tayo ng ticket, ibibigay sa iyo yung itinerary. Common naman yan. Man, ano yan? Talaga yun ang binibigay nila. Kasi pagdating sa airport, mag-check-in ka, gano'n na ticket na yan. <laughs> So, original bank statement attested by Ministry of Foreign Affairs. Okay. Itong original bank statement, kung may bangko sila, kailangan at least six months na hinuhulugan nila. Dapat may laman at least one thousand U S D. Ang one thousand U S D is equivalent sa more than, example na ano, three hundred thousand rupees. Okay. Within six months. Kailangan may laman. Ipakita at ipapirmahan sa kung sino yung mataas na posisyon sa bangko, tapos ipatext niya sa Ministry of Foreign Affairs. Pero magtanong siya kung saan yung Ministry of Foreign Affairs dahil hindi ko alam kung may mga branch sila sa Lahore or Karachi. Hindi ko alam. Okay? Mag-research sila. Tapos, dalawang kopya ng ano to, sa passport. Pero authenticated din. Lahat to sa pangalan, may, dapat may perma information. Sunod yung two by two picture, passport size para sa kanyang visa form. At least ba, ano mo, ah, recent, recent, bago ba? Malinis, dapat malinis, white background, at malinis yung pagkakuha, hindi yung blurred, kasi pag blurred, ibabalik yan ng taga-embassy. <laughs> Dahil sa picture mo na deny yung application niya. Tapos ito, original copy of police clearance.
At least, ano to, not this issued not more than six months. Dapat, dapat ano, bago. To more than six months prior to the application for visa. Attested by Ministry of Foreign Affairs. No, pinatis na. Dapat pates. Ang bank statement niya at police clearance ipa-attest. So, one copy of hotel booking. Itong copy of hotel booking, booking lang naman to for formality na nagpapakita, nagpapakita na may hotel booking ka. Pero pagdating ng Pilipinas, kung uh, yung nag-invite sa'yo or nag-sponsor sa'yo, kung doon siya tutuloy sa bahay mo, di okay. Para budget sa ano, expenses, di okay lang. Pero kung mayaman, di sa hotel siya tumira. <laughs> Diba? Other supporting documents as may be required by the consular officer after evaluation of the application. Dito, kailangan niya ang C N I C, photocopy, any valid I Ds katulad ng voters. Ewan ko may voters sila dito. Marriage certificate, top marriage certificate, ganon, diplomas, any I D, yon, C N I C nila, yon, yon supporting documents, yan. So, ang additional dito. So, ang additional kailangan pa rin. So, ito na. For pleasure, applicants proceeding to the Philippines for a legitimate non-immigrant purpose such as sightseeing, amusement, sports, recreation, health reason, or visit, or nandito kayo to visit family and friends, should present the basic requirements together with the following additional, additional supporting documents. Ito na. Yung nag-invite kayo yan mga girlfriend or friends. Okay. Letter of invitation original. Ipapadala sa kanya, okay? Yung ano ha, hindi yung, yung email, hindi pwede. Through courier yan, mga inday. <laughs> Ha, ipadala nyo sa D H L or ano pa bang pwede di FedEx. May D H L lang dito nakita ko. <laughs> Ito, notarized and authenticated by Department of Foreign Affairs sa Pilipinas, indicating na may complete address ka, telephone number, email, may passport copy, Ano pa lahat ng mga I Ds mo, pakita mo. <laughs> Kasi i-check yan ni D F A. Tapos, may bank, ano ka pa, financial expenses ka. Kung may pera ka sa bangko, ipakita mo na may pera ka. To prove lang naman na genuine itong applicant, okay? Na may puntahan siya sa Pilipinas. Kasi kung ito lang naman ang kulang, pwede siya ma-deny. Pwede ma-deny yung application niya, mga inday. Tandaan ninyo. Okay, sunod. Kung student ang applicant, meron din siyang gagawin. Kung employed, meron din para sa kanya. Kung employed, certificate of employment issued by employer, giving workplace name, address, nature of employment, financial remuneration, remuneration of visa applicant, copy of alien card, English translation, hindi. Kung puro Urdu, i-translate sa English, okay? Kung self-employed, ganito din ang kailangan niya. Kung retired or unemployed, ito din ang ipapasa niya. If unemployed, ito rin ang ipapasa niya. Okay, basahin ninyo at pag-aralan. Okay? Ito. Halimbawa, nagpakasal kayo sa Saudi Arabia o kung saan-saan pa dyan. Kailangan may pangalan ng pangalan mo. Ilagay doon sa ano. The name of Filipino spouse should be indicated in the visa application form. May form, di ba? Sa visa form, makikita doon ang pangalan niyo mo. Pangalan niya pala. <laughs> Okay. So, in visa, if spouse of Philippine citizen, lagay doon kompleto na pangalan mo kasi makikita doon sa visa application form, passport copy or A D I D na may signature mo. Okay? Kung nagpakasal, halimbawa nagpakasal sa Saudi Arabia, dapat may ano siya, may report of marriage issued by Philippine Embassy kung saan man. Kung nasa Pilipinas kayo kinasal, ga-, dapat may ano din yung N S O. Yun. So, letter of invitation from spouse as sponsor. Kailangan talaga mga inday. Okay? Proof of living accommodation arrangement. Ito, ito na.
Pakita talaga na may hotel reservation, email confirmation, certificate issued by visa applicant, hotel choice in the Philippines. Depende. So, kayo na yung in charge doon kung uh, saan siya titira. For formality, no, pagdating sa Pilipinas, pwedeng iba yung ano, <laughs> or depende sa inyo. Okay, kayo na magplano, kayo naman yung puntahan ni boyfriend. Di, alam nyo na ang gagawin. So, punta tayo sa forms dito sa consular, ano, forms. Ito, visa forms. I-click natin. Dito tayo sa visa form non-immigrant requirements. Ito ah. Sundin nyo lang. Kung malito kayo, di balikan nyo. So, ito yung visa form. Okay, application for non-immigrant visa to the Philippines. Do not leave any spaces blank. Indicate N A if not applicable. Providing false statement is punishable by law. Republic Act eight two three nine. So, lagay, lagyan nyo ng date of application. Date of release. Hayaan mo na lang kay, kasi ang taga-embassy naman or visa officer ang maglalagay dyan. Dito, apelyido, pangalan. Place of birth, date of birth, age, sex. Makikita yan sa ano nila, C N I C I D. Applicant's address, yung address niya kung saan siya nakatira. Contact number, email address, citizenship niya, Pakistani, occupation niya, trabaho. Dito sa photo, dapat paste. I-paste talaga. Bitbit siya ng glue stick. Office of Employment and address. Kompleto ha. Anong agency, anong address, kompleto. Dito sa civil status, binata, single, married, or annulled. Ka, bitbitin niya yung proof niya. Kung single siya, kung married, marriage certificate, annulled or divorce, kailangan niya ang certificate, widow or death certificate of spouse, purpose of entry, tourist lang. Tapos, name of father, ilagay yung pangalan, nanay niya, and citizenship. Name of spouse, kung meron siyang asawa. Kung wala, kasi binata, di N A. Ano bang N A? Nandito yan sa taas. Basa-basa lang din.
Okay, ito. Sa taas tayo. Itaas natin para klaro. So, type of passport, ordinary. No. Type, passport type, ordinary. Yan. Place of issue, makikita yan sa passport nila. Tapos, passport number. Date of issue, valid until. Nasa passport lang. First visit to the Philippines, ilagay yes kung bago lang siya pumunta doon. Dito sa financial means of support, pwede, ano naman, pwedeng self. Okay? Self ha? Philippine latest visa control number, N A, N A, N A. Kasi first time mag-apply ng visa, di N A. Okay? Port of entry, Manila. Date of visit, nasa ano niya, visa niya. Visa type, tourist. Length of stay, depende kung ilang days siya pupunta doon or ilang araw siya manirahan doon. Okay? Destination uh, after the Philippines, kung balak niya pumunta sa ibang bansa, lagay niya dito. Pero may document siya na ipakita. Ito. Kung may kasama siyang bata, lagay dito. Pero may supporting, supporting documents, okay? Do you have sponsor reference in the Philippines? Sagutan yes or no lang naman ha. Basa-basahin nyo rin mga girlfriend para maintindihan ni boyfriend kung first time niya mag-apply ng visa. Para may confidence naman siya. Ano kayo? Love nyo, di ba? Okay, applicant signature. Sig ano yan dito, ha, perma. Huwag iiwanan nakabuting-ting to. Okay, reminders. Basahin din. Pero importante din to. So, dito may mga visa requirements din. Basta basahin nyo rin kasi para for ano lang, info at idea nyo na hindi malito yung boyfriend nyo. Baka pag nag-interview doon sa embassy, hindi nila alam yung gagawin, hindi niya alam yung pangalan mo, lahat ng details. Di, ma-deny yung visa niya. Okay. Kung nandito yung boyfriend niyo, ito yung gagawin niya. Kung nandito ha, halimbawa kung nasa Saudi Arabia or sa Malaysia or sa Dubai, doon din sila mag-apply pero may balikan silang trabaho. Madali lang naman mag-apply doon kung nasa ibang bansa sila kasi may, ano, may ipakita, may ipakita sila mga documents. Madali lang. Pero hanapin nila yung official website ng Pilipinas Embassy ha. Bongga nyo, no? Puntahan kayo ng mga boyfriend ninyo. So, yun lang ang masasabi ko.
Kung kayo talaga yung sinasabihan niya na alamin ang mga website, kayo mag-research muna. Tapos pag-usapan ninyo, paghandaan, pag-aralan, okay? Huwag magmadali. Kasi pag ma- maano din na yung visa application niya, sayang. Ultimo lang kulang yung sagot niya doon sa visa form, ibabalik sa kanya yung ano, yung form niya. Tatagal yung application mo kasi hindi lang siya yung applicant, marami din. Kaya pag ano lang, one time lang ba? One time yung pag-process. Diba? Pwede agad siya makakuha ng visa. So, ilagay ko dito yung messenger ko kung may tanong kayo sa akin. I-send nyo to sa mga boyfriend ninyo. Tapos, ikaw din, pag-aralan mo. So, yun lang.